Pumunta kayo kahit sa parte ng mundo, wala nang lilinya sa pera, nagtatrabaho sila. Kung meron mabigay ng gobyerno, ipapadala nila. Ngayon, ah, liman, limandaan lang, pinipilahan ng tao. Yan, ang OneCagayan. Bibigyan kayo ng permanente para sa inyo. Hindi kayo lilinya. Pag may tupad, merong akib, ay papadala na lang sa inyo. Hindi na kayo lilinya. Ngayon, kung hindi pa kayo lalaban at lalabas, ganun yan na naman ang mangyari sa inyo. Kaya lumabas na kayo.